Good morning guys! Day 2 dito sa bahay nila ni Angel Hara Channel. Ayan, mamaya may pupuntahan tayong flower park, parang ganun, ito malapit sa kanila. So ayan, samahan niyo ako later. For the meanwhile, mag-almusal muna tayo. Ang dami lang food. Ayan, may itlog, may ano to, pusit na dry, may tinapa, may itlog na maalat, ayan, may sibuyas at kamatis, tapos may tocino at longganisa, ayan, at kanin is life.
Ano to, Suki? Ang pula na lang na. Kakainit.
<laughs> Sarap.
Kami nakakain.
Kain, breakfast. Mainit. Dinengdeng, ang sarap.
Kain na ka, Suki. Hindi, luto pa yung gulay. Naluto ba yung iba? Okay lang.
Okay lang.
Kaya Suki. Parang sila dyan. Kain na. Ano ulam mo?
Ang sarap.
Uy, ba't nakahiga ka dyan? Ano mo tayo? Baliday.
Padiday.
Okay na. GMA. And contact number po. 0989 299 13.
Ganda. Dito tayo lang. Gusto mo picture?
Hindi, ikaw. Picture mo. Mamaya, video ka muna.
Ah, ayun yung sinasabi mo. Picture ako dito lang. Gusto mo magmuni-muni? Kailangan talaga may pa-video.
Ano po ma'am, good morning po. Meron lang po tayong welcome picture lang po dito. Ah, Presets lang naman po siya and then optional po kung gusto niyo kunin or hindi. Pag lang po, pinaprint niya, tsaka lang po siya magkakabayad.
Ah, wag na po. Oh, kaso lang, nagandahan ka nga sa kuha niya. Oops, oops. Oh, grabe, ang ganda. Oh, ang ganda ng view, ang ganda ng weather. Mahangin lang. Dito po ito sa may Cavite, Silang.
Perlas na.
Perlas ng Silang. <laughs> Imbis na silangan, naging silang.
Ayan, hi ma'am. Excuse me po. Then start na rin tayo ng mga pictures natin ng Station 2 para tuloy-tuloy na po yung pag-iikot niyo, ma'am. Kaya dito na po tayo mag-start.
Meron pa rin.
Ayan, yes ma'am, kahit tatlong spot lang.
Tapos meron din sa puso. Lan, tara, let's go. Ayan sa puso, sa heart.
Ay.
Para.
Ay, dati oh. Dito tayo sa
Ay, oo nga. Ay, ganang cute. Ang kulit niya, no? Tapos hinahangin-hangin yung buhok niya.
buhok niya. Ano?
<laughs> Kaya nga daw mo. Ang cute naman. Nakaano agad eh, nakabantay yung mga taga-picture. Ang bilis mangha.
Ay, second destination mo na.
Welcome to Perlas ng Silang. Ang ganda talaga dito guys sa lugar nito, nakaka-amaze na may mga ganitong nagagawang lugar sa Pilipinas. Ayan, aura-aura si Badiday. Ayan, moment-moment namin to ni Lani. <laughs> Thank you nga pala kay Lani sa aking videographer. Ayan, for that day. Yan, ang ganda guys. Look, oh, ang galing naman nila. At nakaka-amaze kasi plantita ako, 'di ba? Nakakatuwa makakita ng gantong mga halaman. Ang ganda ng pagkakagawa. Ayan. Tapos meron diyang parang fish pond ng mga koi. Uso na rin talaga ngayon sa Pilipinas ang pa fish pond at pa koi sa mga sightseeing spot. Ayan, ang ganda. Ang lalaki pa naman ng mga koi dyan. Tapos yan, I love the bridge. Ayan, ang ganda. Parang Japanese style din. Ang ganda ng naisip nilang idea na yan. Nakakatuwa, grabe. At ayan, araw-araw ako dyan. Ang ganda pala ng weather for that day, guys. Kasi cloudy siya pero mainit pa rin. Kaya magdala kayo ng payong para sa biglaang init ng panahon. Lalo na ngayon, sobrang init ngayon sa Pilipinas. Ayan, moment, moment. Tingin-tingin sa paligid. At minsan lang to. Dahil minsan lang din ako makarating ng Cavite. At first time talaga, as in, ipinasyal lang nila ako ni Lani at ni JP dyan. Para naman masulit ang aking bakasyon at saka gala dyan sa Cavite. Ayan, thank you. Ang ganda guys, grabe. Puntahan nyo to. Recommended ko yung place na to kasi nakaka-amaze, lalo sa mga babaeng mahilig sa halaman. Kita-kita niya. Ganda, oh. Ganda. Oo, okay. Oh, pang picture taking talaga siya. Hi guys! Nandito ako sa Silang Cavite. Ang ganda ng mga flowers. Kasama ko si Lani. Come and visit. Nakakatuwa din siya guys. Lalo na kung malapit ka lang dito sa location na to. Napaka ano, nakaka-refresh. Nakaka-amaze yung mga flowers nila. At saka ito nakakatuwa. May pa-bridge. Tapos may pa-koi dyan sa baba. Ang cute. Ayan. Tapos may entrance dito guys. Ang adult 100 pesos. Then dito lang to sa Silang Cavite. Yan. Ang cute. Mga bulaklak. Ang cute to.
Mga pupunta dito guys, pwede rin kayong kumain dito. May restaurant dito sa gilid. Saan na ba yun? Yan, yung gilid na yan. Papasok. Yan, restaurant yan. Pwede rin magpa-picture dun lang, no? Ganda na laki ng halaman nila. Cute oh.
Hindi na ito tennis na.
Sige.
Akala ko sarado dito ng pangalan.
Wow! Ang ganda talaga ng view. Ayan yung buong view from entrance ng Perlas ng Silang guys. Grabe, nakaka-amaze at nakaka-refresh tignan. Nakakatuwa rin na may mga ganitong flower park sa Pilipinas. Ito naman yung outside view from parking pagbaba ng sasakyan. Yan yung outside view nila at bago pumasok ng entrance. Yan, ang ganda rin. Then, ito naman yung side na papuntang restaurant at saka restroom. Ang lalaki ng mga houseplant dyan guys. At ang gaganda, grabe, nakaka-amaze. Giant talaga. Nagulat ako. Tsaka ang lamig ng ano dyan, ng weather kasi puro halaman. Nakaka-refresh sobra. So yeah, that's all for today guys. Thank you for watching. Thank you, thank you always. Bye!